Ang ganda dito sa lugar namin, oh, tabing dagat. Yan, oh, ang aming bahay is tabing dagat. Ang ganda ng dagat, ang linaw, oh. Yan, dyan banda ang aming bahay, tabing dagat. Yun, may naliligo. Sarap maligo dyan eh. Ngayon kasi wala nang mga bahay dyan. Dati kasi may mga bahay dyan. Kaya ngayon maganda na paliguan dyan. Pwede nang hindi na pumunta sa mga beach na iba. Kasi yung dagat dito sa amin, oh, ang ganda-ganda. Oh, ang linis-linis pa kasi wala nang bahay sa tabi. Nung dumating ang Odette, nawala ang mga bahay. Kaya yan ngayon, naglalanguyan sila. Kasi maganda ang panahon. Ganda. Ayan, oh. Yan. Diyan yung lugar namin sa tabi ng dagat. Yung bahay namin.
May mga ibon. May mga ibon sa dagat naliligo. Ang mga itik naligo sa dagat, naglangoy-langoy. Ang tulo ka itik naligo sa dagat, naglangoy-langoy. Ang tulo ka itik naglangoy-langoy. Ang tulo ka mga bata naglangoy-langoy. Isa, dalawa, tatlo, naglangoy-langoy.
Guys, ang ganda talaga dito sa amin, oh. Ang linaw pati ng dagat, oh. Ang linis. Kaya hindi na kailangan pumunta pa ng beach. Di ba? Okay. Galing lumangoy. May mga sabay, may mga abayan sila. Kaya yung mga bata sa tabi ng dagat, mga marunong maglangoy kasi araw-araw naliligo eh. Kaya wala silang pakialam umitim. Mas maganda nga yung maitim, hindi madaling matablan. Kaya enjoy mga kids, enjoy sa paligo sa dagat. Ito na yung itong tabing dagat na ito, nandito yung bahay, nandyan yung bahay ng anak ko. Sa unahan, nandun sa pinakaunahan pa, sa malayo-layo, nandoon yung bahay ko. At itong dito tabi ng dagat dati, puro yan bahay. Pero after Odette, wala nang bahay. Pero mas maganda yung sitwasyon nila ngayon kasi nasa lupa na sila or may sarili na silang lote. Kaya maganda na ang pwesto dyan. Masarap na paliguan kasi malinis na eh. Tingnan mo yung mga bata, nalilibang sila sa pagligo. Eh, hindi na kailangan pumunta ng beach. Punta ka ng beach, ay nako. Basta maganda ang dagat, malaki ang dagat, maganda dyan na lang maliligo. Yan o, nakahuli <laughs> sila ng maliliit na isda. Ayun, binitawan lang yung maliliit na isda. Kaya nakakamiss ang probinsya na talaga.